Pinagpalang araw nga po pala sa inyong lahat. Ngayon nga po ay bagong gising si Inday. So sabi nga po ng mga millennials is woke up like this. So ayan nga po si Inday ay pupunta nga po ng,
ng palengke dahil for today's video, B I D Y O W, tayo po ay magluluto ng pork sisig. So ngayon po muna, bago po tayo mamili, tayo po muna ay kumain. Kaya kumain po muna tayo ng almusal bago po ang lahat dahil ngayon po ay araw ng linggo, araw ng pahinga, wala po tayong pasok sa office. Kaya ito po ay magliwaliw at kumain po sa palengke ng Baras. Ito nga po pala ang almusal ni Inday. Siyempre ang paboritong binahog. May lumpia para kay Yorme po. Ito talagang kinakain ko po talaga sa palengke. Ang pinakagustong gusto ko po talaga sa palengke yung binahog na menudo. At syempre ang kapeng mainit. Ang kapeng na lang ang nagpapainit sa atin. Kaya lagi po tayo magtitimpla ng kape sa umaga. Pero depende po kapag medyo bawal-bawal na po tayo sa kape, iwasan na rin po natin. At ito nga po si Inday ay mamimili na nga po ng gagamitin para sa sisig. Syempre sibuyas na puti. Wag ko pa dito kay Yorme dahil sibuyas daw po na puti ang bibilhin para daw po doon sa sisig na gagawin. Ito nga po, syempre bukod po doon sa sisig ay maglalaga po ako ng mga buto-buto. Kaya ito po, bibili po ako ng mais. Ayan, medyo kulay green nga po ang pinili ko sa mais. Bumili nga lang po ako dyan ng dalawa. Sabi ko ngayon dalawa ay sapat na. Sana all. Sana all sapat na. O, ayan nga po, pinili ko yung kinuha ko, dalawang peraso ng mais. Ayan, at saka isang perasong sibuyas. Ang dami nga po mga gulay ngayon sa palengke na binaba po dahil syempre araw ng linggo, babaan po ng mga kalakal galing po sa bundok, sa mga nagbebenta, nagtitinda ng mga gulay at ibebenta rin po sa palengke. Kaya sabi ko, ayan, makapili na nga ng repolyo ng medyo maliit-liit lang po para po doon sa nilagang baboy na aking gagawin. Ayan nga po lang ang aking nabili, isang sibuyas, isang repolyo, tsaka dalawang mais nga po. At syempre kailangan po natin ng patatas para po doon sa ating nilagang baboy na gagawin. Ayan, isang malaking patatas nga po yung binili ko. Para sabi ko isa na, wag nang dalawahin, basta medyo malaki-laki lang. At syempre kailangan natin ng kalamansi para po doon sa ating pork sisig na gagawin. At bago tayo umuwi, syempre ang paborito ni Inday ang mais. Bumili po muna tayo kay tatay ng mais para sabi ko nga ay para hindi ako matakam lagi sa kanin, kaya magmamais po muna ako. At ito nga po pagdating ko ng bahay.
Ayan nga po pala yung aking nilaga na lalagyan ng repolyo. Ayan, patatas. Ayan nga po. Ay kahapon pa nga po yan namin pinapalambot sa diuling. Siyempre sa diuling po namin yan pinalambot kasi kapag sa gas ay medyo mahal nga po. Eh pag sa uling po ay sampung piso lang kaya pwede na po. Ayan nga po yung mais, inilagay na nga po namin. Unti-unti lang po namin nilagay. Ayan, sabi ko nga ay huwag biglain ang paglalagay ng mais. Ito nga po ang mais na na mga nilagay sa dalawang peraso. Hinati-hati po namin ng medyo maliliit kasi nga po dito sa bahay ay paboritong paborito po yung mais ang mga bata. Kaya sabi ko hati-hatiin lang na medyo maliit-liit lang at para lahat ay makatikim at makakain ng mais. At isa na po ako doon sa mahilig sa mais sa nilaga instead of banana, instead of saging.
ay mais po ang aming nilalagyan. Ayan nga po ay naglagay pa po ng tubig. At ito nga po palang gagawin naming sisig, ayan yung pisngi po ng baboy. At syempre ito na nga po yung aming nilaga. Takpan nga lang po muna natin para lumambot po yung mais at saka patatas. Ito nga po yung baboy po na sinusunog po namin yung balahibo. Ayan, kailangan po alisin daw po yung balahibo kaya po ginaganyan. Syempre kailangan linisan maigi kapag gagawin po itong sisig. Para bago kainin ay kailangan malinis na malinis po yung pisngi ng baboy bago po ito lutuin at para masarap po kapag kinain. O, hindi ko po masyadong kabisado ang panggagawa ng sisig pero si Yorme po ang gumagawa niyan dito sa bahay. At syempre umpisahan na po natin magpainit ng kawali. Sinindihan na nga po natin ang kalan para po dun sa pork sisig po natin gagawin. Ayan nga po, inilagay na nga po yung pisngi ng baboy po sa kawali na wala pong mantika. Syempre at magmamantika naman po yan ng kusa. Kaya halu-haluin lang po natin kapag nilagay na po sa kawali. Nakikita nyo naman po, nagmamantika na nga po yung pisngi ng baboy. Para po dun sa mga ekspertong gumawa na po ng sisig, ipasensya na po kayo. Dahil ito pong aming sisig na ginagawa ay pambahay lang po ito. Para sa amin lang po ito. Kumbaga, chamba-chamba, chansanes lang din po ang mga ingredients po na ilalagay po dyan. At syempre dahil maraping, marami nga pong mantika ang nakuha po doon sa mga pisngi ng baboy. Kaya ayan po, inalis po muna yung karne. At ayan po, napakarami pong mantika ang nagawa po, ang tumulo po doon sa karne, ang nakuhang katas. Kaya dapat po yan ay alisin po at sa ibang kawali na lang po magluto. Ayan nga po, sindihan na nga po natin ulit ang kawali, ang bagong kawali. Sabi ko nga wag na muna gamitin yung kawali na yun dahil marami pong mantika. Maganda po yung pangsangag sa kanin. Eto nga po, nilalagyan na po natin ng margarine. Margarine po pala ang nilagay dyan. Siyempre, halu-haluin lang po natin hanggang sa matunaw po yung margarine. Ay napakasela po pala ng pagluluto nito. Ayan nga po, tinilagay na nga po yung sibuyas na napakarami na hiniwa ng maliit-liit. Ayan, nilagay na nga po natin sa margarine po ang sibuyas na kulay puti. Ayan, halu-haluin lang po natin. First time ko po ito mag-voice over ng ganito po ang ulam. At syempre, ilagay na nga po pala natin yung karne. Ayan, ihalo na nga po natin doon sa sibuyas at saka sa margarine po. Ayan. Medyo konti na nga lang po. Ayan. Huwag po natin sasairin yung mantika. Iwanan din po natin doon sa lagayan. O, ayan nga po, hinalo-halo nga lang po yan ni Yorme. Eh sa totoo lang talaga, eh, mahilig din naman po ako sa sisig. Lalo na po kapag masarap, medyo maanghang. Kaya lang ito pong sisig po namin ngayon ay hindi po siya maanghang dahil nga po yung mga bata dito sa bahay gusto rin kumain. Kaya sabi ko, wag na po natin lagyan ng sili. Ayan nga po, nilagyan po ng itlog. Dalawa nga po palang itlog po ang nilagay po namin dyan. Siyempre, nagtitipid, pasensya na po, kaya dalawang itlog lang po ang inilagay po namin. Ayan nga po, tinahalo-halo lang po ni Yorme. Eh, first time ko po talaga mag-voice over tungkol po dito sa ulam na ito. Dahil hindi po siya madaling lutuin para sa akin. Dahil sa pagpapakulo pa lang ay talaga isang malaking pagsubok na. Nilagyan nga po pala yan ng Durog na paminta. Syempre may oyster sauce po iyan. Syempre ihalo po iyan. Ibudbud lang po natin at pagkatapos po ay halu-haluin. Ayan nga po, syempre lalagyan po natin ng mayonnaise yan. Ayan, dalawang pack nga po yung nilagay namin dyan. Ayan, ibudbud nga lang po ang mayonnaise po sa ibabaw. Para po dun sa mga masasarap po manggawa po ng pork sisig, eh pwede po kayo mag-comment below kung paano po gawin ang sisig. Para din po ma-improve pa po namin ang aming panggagawa po ng sisig. At ito nga po, pagdating po kinahaponan, ay umakyat po kami ng bundok. Flex ko lang po ang kalsada po namin papuntang Sitio Ibabaw. Eh, napakaganda na po, aspalto po siya. So saludo po sa mga namamahala po nito at sa nanggawa. Maraming maraming salamat po. Pinagaan niyo po, lalong-lalo na po at malapit na po ang pasukan ng mga bata. Kaya malaking tulong po ito para po ito sa mga nag-aaral at sa mga magulang at sa mga batang naglalakad po kapag papasok ng school. Dahil karamihan po sa mga nag-aaral po sa bundok ay naglalakad lang po papuntang school. Kaya magaan na po ito sa kanila. Dahil syempre, karamihan naman po sa mga nag-aaral sa bundok ay talaga minsan ay wala pong pamasahe. Kaya nilalakad na lang po yan, pababa yan niya po yung paakyat papuntang Sitio Ibabaw, Sitio Romagit, pero Barangay San Juan pa rin po yan. Ayan po yung nilalakad. Hindi naman po mainit yan dahil puro puno nga po ang gilid, ang tabi po ng kalsada. Kaya okay na okay po kung maglalakad po papasok at exercise din po iyon. At pagdating ko nga po sa bahay ng kapatid ko, ayan nga po, naabutan ko yung kuya ko naglalaba at saka yung pamangkin ko. Ganito po talaga kapag araw ng linggo, araw po ng laba, araw ng linis ng bahay. Kaya ito po ang aking nasaksihan pagdating ko po sa bahay ng kuya ko. Naglalaba po sila parehong mag-asawa. Ayan nga po. Yung isa po nagbabanlaw, yung hipag ko naman po ay nagsasampay po sa loob ng bahay. Ayan nga po yung washing po na lagi kong hinihiram sa hipag ko. Ayan nga po yung dryer. Pero washing lang po hinihiram ko po sa hipag ko. At pagkadating ko po ng loob ng bahay ay hindi po muna ako pumasok dahil nakita ko nga po yung hipag ko nagsasampay po sa loob dahil hindi nga po maaraw kanina dahil hapon na nga po iyon. At ayan nga po, may mga kumot pa pong labahin. Eh, napakarami po ng kanilang labahin kanina. Talaga sa isang linggo, isang beses, isang beses lang po silang maglaba dahil nga po may mga trabaho po lahat. At syempre, ang pamangkin ko naman po ay nag-aaral na po ng college, may pasok na po siya. Kaya sa isang linggo, isang beses lang po talaga kami naglalaba para tipid sa sabon, tipid sa kuryente, sa lahat po at saka sa tubig. Kaya sabi ko nga sa isang linggo ay okay na po na isang beses lang maglaba. At syempre habang naglalaba ay magmerienda po muna tayo. Ayan, magkape nga lang po muna tayo at magpainit po ng tiyan at medyo nakakagutom na nga po. Dahil, sa, dahil maaga nga po kaming kumain ng tanghalian, hindi ko na nga po na-videohan po sa inyo kanina yung aming pong pagkain ng tanghalian para po doon sa nilagang baboy ko po at saka doon sa pork sisig na ginawa dahil gutom na gutom na po talaga kami kanina. Kaya hindi ko na po nakuhanan ng video.
Pero ayan nga po, hindi pa po tapos ang pagsasampay ng hipag ko. Ayan nga po yung bahay ng kapatid ko. Bahay po namin yan. Ayan nga po yung kapatid ko, naglilinis pa po. Dahil natapos na nga po yung kanilang paglalaba. Ayan po, napakasipag po ng kapatid ko. Hindi porket po lalaki siya, hindi po siya naglalaba. Tumutulong po talaga yan sa hipag ko kapag maglalaba. Tuwing po maglalaba ang hipag ko, eh talaga nakatulong po lagi ang kapatid ko. At syempre, pagdating nga po ng gabi, ito nga pong ulam namin, paksiw na galunggong. Napakasarap po ng paksiw na galunggong. Syempre, rice is life. Ayan nga po. At syaka, syempre, yung dilis po namin na ulam. O, diba? Napakasarap po ng aming hapunan ngayong gabi. Dahil yan talagang pinakagustong gusto ko po talagang ulam kapag umaakyat po ako sa kuya ko, yung paksiw na galunggong at saka dilis na may kamatis. Ay talaga marami pong kanin ang aming nakakain. Pero mga mare, kapag gabi, iwasan po natin kumain ng maraming kanin. Kung pwede po ay tinapay lang po ang kainin natin o kaya magprutas lang po tayo sa gabi. Pero dito nga po sa amin sa bahay, dahil may mga bata po kami, hindi po nila kaya yung mga ganong pagkain. Kaya kung nagluluto po talaga kami ng kanin paggabi. Pero syempre sa amin mga medyo may edad na, nagbabawas na po kami ng konting kanin sa gabi. At ito nga po ang aking pagkain. Kain na po tayo mga mare. Maraming maraming salamat po Lord sa biyaya. Nakakain na, po, nakakain na naman po kami ng tatlong beses isang araw. Ayan nga po at kumakain na po yung mga pamangking ko. At ito nga po, nung pauwi na po kami ng gabi, ayan po yung hams dyan sa Sitio Ibabaw pababa. Mag-iingat po kayo dyan kasi masyado po siyang mataas yung hams. Muntik na nga po kami nung isang gabi matumba dahil sa taas po ng hams na yan. So konting ingat po at huwag po magpapatakbo ng mabilis. At ito nga po, pagdating ko ng bahay, ang aking alaga ay nakaabang po sa akin sa gate. Yan po yung bago pag uuwi po ako ng bahay, nakabantay po talaga sa akin yan, Lord. Maraming maraming salamat po sa biyaya po lagi araw-araw.